Eh, gusto ko dito. Bakit? Takot kayo sa akin? Ha? Wait lang, kuya. Saan kayo papunta? Sandali, dito muna, kuya. Pupunta tayo palengke.
Diyan lang sa palengke.
Palengke lang.
Oh, pwede, pwede.
Pwede. Kaso, wala ako pang bayad.
Okay lang.
Ha?
Okay lang, punta kayo ng palengke.
Wala talaga ako pera na yon.
Okay. Sige, sakay na. Sige.
Sigurado kayo?
Oo.
Sige. Pwede ako mag-upo dito?
Baka malaglag po kayo dyan.
Ako lang. Baka takot ka sa akin. Hindi naman.
Hindi, hindi. Hindi naman, sa loob na lang.
Hindi, dito lang gusto ko. Okay lang? Ha?
Sa loob na lang.
Hindi, dito lang. Dito lang. Oh, bakit ako laglag? Wait lang, wait, wait, wait. Sandali, sandali, kuya. Pwede magtanong. Magkano kita nyo na yung araw? Di ba ito yung kita nyo dyan, lagay nyo sa bag?
Oo.
Pwede malalaman.
Pwede rin na.
Sige, pwede. Tingnan natin. Baba ko muna ito, ha. 520? Di ba?
Sigurado?
Yes, sigurado.
Galing niyo pong magtagalog.
Galing Tagalog.
<laughs> Sigurado talaga to.
Kailan? Sigurado, sa iyo na yan.
Sige na, thank you.
Kasi, so,
Panggatas ng ano, bibi ko.
ingat kayo sa biyahe nyo. Pangalan mo?
Rodolfo.
Rodol? Ako si Navid.
David.
Navid.
Ay, Navid.
Kuya! Palengke! Papunta ako palengke. Sakay niyo po ba ako? Dito muna kayo, saglit lang. Kuya, papunta ako palengke. Okay? Kaso wala ako pambayad. Okay lang? Ha? Di, sigurado na para sakay ako. Sigurado niyo. Okay ba po?
Sige, sakay.
Pwede?
Doon na, doon na, doon na, doon na.
Di, gusto ko dito.
Hindi, doon na, doon na.
Bakit? Takot kayo sa akin? Ha?
Doon na lang.
Hindi, sabihin niyo kung takot kayo.
Hindi.
Hindi takot. Dito ako para may hangin.
Ano yan?
Mga basura, mga bote, lata.
Doon na lang.
Diyan mo muna ako.
Sige, sige, sige.
Hindi, kuya, sandali. Sandali, kuya. Kuya.
Sige, sakay na.
Hindi na, kuya.
Ha?
Kasi takot kayo, hindi ako nagsakay. Kuya, may kita ba kayo na yung araw? Wala. Tingnan ko magkano kita niyo.
Wala.
Pakibilang na lang. 1, 2, 3, 4, 420? 420. So, bigay ko sa inyo 420. 1, 2, 3, 4. 420. Wait lang. 1, 2, 3, 4, 20. Okay? Hindi na kayo takot ngayon?
Ingat sa biyahe. Kuya, papunta ako dyan sa lalabasan.
Ha?
Dyan sa highway.
Oo.
Pwede magsakay. Magkano?
Ha?
Magkano po, kuya?
15 na lang.
15?
15.
15? Kuya, wala ako pambayad.
Sige ah.
Pwede maglibre?
Ha? Sige, sumakay ka na.
Pwede. Sigurado?
Oo.
Sige po, kuya.
Diyan lang.
Ha?
Hindi ka kalpo kasi kayo.
Ah, dito lang ka
Kuya, pwede ako po dito?
Sige.
Galing mo talaga, kuya. Sige.
Lapit-lapit na.
Kuya, kuya, wait lang. Sandali, sandali, kuya. Sandali.
Maglakad ka na lang.
<laughs> Kuya!
Ha?
Kuya, baba ko muna to. Wait lang, kuya. Saan kayo papunta?
Maglakad ka na lang. Malapit na oh.
Okay na, kuya. Sandali, mag-usap tayo. Kuya, magkano kita nyo na yun araw?
Ha?
Magkano kita nyo?
200 na.
Patingin.
Bakit?
Huwag kayo magtakot. Bilang nyo na lang po.
Oh, 200.
200?
Oo.
200 nyo? Kita? Ito, 200. Kita nyo, di ba? <laughs> Ito pa.
Oh, thank you.
Salamat, kuya.
Sa labasan mo, malapit lang oh.
<laughs> Malapit lang, alam ko, kuya. Ingat po kayo.
Okay, oh, sir.
Oo, salamat. Ingat po kayo sa biyahe nyo. Kuya! Kuya, pwede tayo hatid sa palengke?
Palengke.
Takot kayo?
Ay, hindi.
<laughs> Kuya, magkano bayad? 30? Kaso kuya, wala ako pera na yun.
Oh, sige, walang problema.
Sigurado kayo?
Oh, sige, walang problema.
Diyan ako magupo, kuya.
Ha?
Dito ako magupo.
Oh, sige.
Pwede?
Pwede.
Kasi masikip doon.
Oo.
Parang takot kayo, kuya, kanina.
Hindi, hindi ako.
Ay, hindi. Dito lang?
Hindi mayatid na ako.
Sige po.
Okay, walang problema.
Uy, kuya, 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 wait, wait, sandali. Sandali, kuya. <laughs> Kuya. Sandali lang, kuya.
Oo.
Pwede tayo mag-usap?
Oh, sige, pwede.
Oo. Kuya, magkano kita niyo na yun araw?
Hanggang 250 lang ang kita namin.
250?
Oo.
Oh.
Ayan, 3, 350.
350?
Oo. Oo.
350.
Hey, papasalamat ako ah.
Salamat kayo.
Opo, sir.
Thank you din. Thank you, kuya. Salamat. Ingat po kayo sa biyahe niyo.
Ah,
Meron kayo pa merienda?
Wala po.
Wait lang, bigay ko sa inyo pa merienda.
Thank you po. Thank you po.
Sige. Kuya, sandali. Sakay ako, kuya. Pwede ako magsakay sa inyo? Papuntang palengke.
Oo, saan yan?
Pwede?
Oo.
Diyan lang ako upo.
Oo.
Kaso wala ako pambayad ko.
Oo. Okay lang.
Ha?
Okay ka lang.
Sigurado kayo?
Oo, saan dito?
Pwede?
Oo, pwede.
Baka mamaya nagagalit kayo.
Hindi.
Hindi. Wait, wait, kuya, kuya, sandali, sandali. Sandali, kuya. Kuya.
Bakit?
Kuya, magkano kita niyo?
300, 250 dyan.
Yung na yun sa bag niyo. Kita niyo na yun.
Ah, ito.
Oh, bilang niyo, kuya. Magkano?
490.
490?
Oh, may pa dyan.
Meron pa dyan, kuya?
Oh.
Magkano dyan?
5 piso.
Lima. So, 495, kuya?
Opo. Oy, salamat. Okay lang ba sa inyo?
Yes, okay lang sa akin. Ingat po sa biyahe niyo.
Salamat.
Okay. Papunta ako palengke. Okay lang? Magkano?
20 lang.
20? Kaso wala ako pamasahe.
Sige na, tinakita.
Hatid mo ako. So, pwede ako magsakay. Okay.
Bayad.
Dito ako nagupo sa labas. Okay lang? Kasi masikip doon eh.
Oh, sige, sige.
Malaki tao ako, kuya. Sa may palengke lang. Libre ha?
Oh, sige.
Sigurado.
Oo.
Wait lang.
Mati.
Ito sa palengke. Okay lang? Uy, kuya, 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 kuya. Sandali. <laughs> Sandali, kuya. Dito muna.
Sige na, may pupunta rin ako doon.
Ah, okay. Hindi, okay lang, kuya. Kuya, baba ko muna to. Kuya, magkano kita nyo na yan araw? Ah,
Depende kasi. 400 gano'n.
pwede ko tingnan.
5. Ito. 590.
Okay. 590 pera nyo. Ito 500, 600.
Sige, thank you.
<laughs> Ingat kayo sa biyahe nyo. God bless po.
Pupunta ka lang po.
Magkano ba dyan sa labasan? Magkano po yun?
Sige, sakay ka na lang. Hatid na lang kita dyan. Baba ka na lang dyan.
Sigurado kayo?
Oo.
Bakit po?
Malapit lang naman.
<laughs> Malapit naman. Okay, kuya. Dito lang? Pwede.
Pwede rin sa loob, sir.
Kasi gusto ko dito.
Sige.
Sigurado kayo? Sige. Try ko lang ah.
Okay.
Okay na, kuya?
Oo. Oh, oops, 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 oops. Sandali, kuya. Kuya, wait, sandali ah.
Ha?
Kuya, mag-usap tayo. Kuya, magkano kita nyo na yung araw?
Konti ko na, konti lang.
Konti, pwede ibilang nyo, sige.
Ah, 500 lang.
Ah, 500. 500 kita nyo na yung araw.
Oo, kuya.
Ah, okay.
Salamat.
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 Ah, ingat po kayo sa biyahe nyo.